Yes mga kalikot, no, itong electric fan ang ating gagawin ngayon, no. Tatanggalin natin itong bushing kasi sira nito ay bushing. Ipapakita ko sa inyo kung paano pagtanggal at pagkabit ng bushing. Pakisuporta na lang ang ating YouTube channel. Panoorin na lang ho natin to kung paano magtanggal at pagkabit. Ito mga kalikot, yan yung bushing ang ating tatanggalin. Ito, tatanggalin na natin, no. Sisikwatin lang natin yan. Ayun, no, natanggal na natin, no. Yun, gano'n ang pagtanggal ng bushing.
Ito ang bushing. Ito ang ating papalitan dahil ito ay maluwang na.
Ito mga kalikot, no. Kakabit natin tong bushing. Itong bushing kakabit natin. Ganito ako magkabit ng bushing. Ito.
Ganito lang maglagay ng bushing. Paikutin lang to ng ganito. Yan. Pag naisiksik mo na yung gilid, tuloy-tuloy na yon. Gilid to gilid lang mga kalikot, no? Ganyan lang. Hanggang sa pumasok lahat yan, maglalak yan. Yan o, ganyan o. Ayun o, ganyan lang. O. O, ayun o. Pag umikot na yan mga kalikot, yun na yun, tuloy-tuloy yan. Yun o. O, nailagay na natin o. Ayun o, o. Ayun. O. Suwabing suwabe, o. Diba? Ganyan lang mga kalikot magkabit. Magtanggal at magkabit ng bushing. Ayun o. Oh. Okay. Okay na.